Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 27 ng Enero 2025. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:40 ng umaga. Araw po ngayon ng Lunes. At medyo dalawang araw na itong umuulan-ulan. Kaya palagay ko yung nag-aapoy na kwan dyan sa bundok, yung sunog ay medyo naapula yan. Hindi naman malakas ang ulan pero continuous po eh. Ito, pangalawang araw na ito, medyo umaambon-ambon pa. Kaya siguro nakapahinga yung mga firefighter dito sa Los Angeles. Nais ko po mag-vlog patungkol po dito sa Vic Rodriguez ay gustong i-impeach si Marcos. Opo. Yung dati niya ito ata na Executive Secretary, Vic Rodriguez, ay ang title ko po ngayon ay tanggalin mo muna ang iyong muta sa mata. Yan po ang title ko. Kasi nga ay nang dahil doon sa blankong mga budget proposal ay gusto niyang i-impeach si Marcos. Ay yan po ang tatalakayin natin ngayon. Pero ang title ko nga ay Vic Rodriguez, tanggalin mo muna ang iyong muta sa mata. Biblical po yan. At dito, malilinawan natin ng maigi yung sinabi ni Jesus Christ na do not judge. Malilinawan po natin dito at ako nga ay nagpapasalamat dahil yung mga balita ngayon ay nagagamit ko para ipaliwanag yung mga Bible verse na naliligaw ang mga tao. Opo. Nagpapasalamat po ako at yan po ang inaabangan ko. Kumukuha ako ng mga Mainit na balita at sinasamantala ko ito para maipaliwanag ko yung mga Bible verse. Ito nga, do not judge. At kasabay dyan sa sinabi na do not judge, ay tanggalin mo muna ang iyong muta sa mata. Yun ang kwan dyan. Ibig sabihin, makasalanan din o may kasalanan o mayroong record na kasalanan. Ayan po. Pero hindi po isinabi yan sa mga taong ligtas o hindi po sinabi yan sa mga mananampalataya. Yan po ang nililinaw ko dito. Iba po ang sinabi sa mga mananampalataya. Opo. Kasi kung hindi na mangangaral ay adi wala na mangyari sa mundo kung hindi na mangangaral, kung hindi sasabihin ano ang totoo, kung hindi sasabihin ano ang aral ng Panginoon. Ganun po yan. Ang do not judge po, sinabi lang yan sa mga taong hindi ligtas o dun sa tao na gumagawa din ng kasalanan o ng ganong kasalanan. Yun po, do not judge. Kaya nga po, ang kasabay niyan sa pagdi-describe niyan, yung nga tanggalin mo muna ang iyong muta sa mata. Ayun po. Oh. Nananawagan siya, impeach dahil lang sa blankong budget proposal. Ay tinalakay ko na po yan eh. Hindi mo pwedeng kasuhan ang isang tao dahil trabaho nila yan eh. Yan po ang style nila. Na ibablangko muna tapos pipil-upan nila yan. Pagdidibatihan nila yan. Ay simple blanko ah. Oh. At nung isang araw, napakinggan ko, si Manuel nakareceive din siya. Sino ba yun? Si Manuel? <clears throat> At saka si Ungab, nakareceive. Pero magkaiba kasi may hindi pumirma doon kay Ungab na may pumirma naman doon kay Juan Manuel ata yan. Doon sa kopya niya. Dahil binuksan daw niya ang kopya niya. Ay oo nga, may mga blanko. Ay trabaho po nyo yan eh. Trabaho po ng kwan na pipil-upan yan. Nag-uumpisa po kasi yan sa blanko. Kasi hindi naman gagawa ng panukala na walang format eh. May format na yan. Blanko yan. At siguro hindi lang 7 beses na Pinapagala yan o pinapaikot yan at pipill upan yung mga blanko. Ngayon, kung naka-assign ka doon, ikaw ang kongresista, ay siyempre alam mo yan ah. Halimbawa, ikaw ang naka-assign sa defense, ay alam mo yan, ilan ang ilalakad mo, ilan ang ibabudget dyan. Yun. Kaya mga blanko po yan. At sa totoo lang, kahit blanko yan, walang pakialam yung isang congressman kung hindi niya linyada yan, kung hindi siya naka-assign dyan. Kaya nga, may mga assignment sila yan eh. Oh, saan ka naka-assign? Sa defense? O ikaw ang bahala dyan. O, saan ka naka-assign? Sa health? O ikaw ang bahala dyan. Sa education? O ikaw ang bahala dyan. Kaya nga lang, ako naniniwala ako na ginajuggling nila ang mga pundo para doon sila mangurakot. Naniniwala din ako dyan. Isang paraan yan o dyan nagsisimula. Pero nga, ay hindi pa nai sa katuparan eh. Paano mong sisitahin yan? Ay nasa isipan lang yan. Nasa isipan lang ng mga tao na yun ang ginagawa. Ay pero hindi pa nila naisagawa o naigusar, hindi pa nila naigusar ang tawag dyan sa amin, naisakatuparan. Ay paano mo silang i-impeach yan? At sa katrabaho nila yan, blanko talaga yan. Oh. Blanko po talaga dyan. Diyan nag-uumpisa. Ngayon, kung ang isinubmit nila doon kay Presidente ay blanko, ay mali sila doon. Kung blanko, pero imposibleng blanko yan. Para bang bibili ka ng bahay worth 5 million tapos ibablangko mo yun, pipirmahan ba yan? Hindi ah. Ng magkabilang panig? Hindi. Kailangan naandun ang presyo. Oh. Ay yung nga iba eh, ang alam ko eh, kahit na andun na ang presyo eh, hindi pa pipirma yan eh, kung hindi naibigay yung pera eh. Oh, madali lang kanyang pirmahan yan. Pero ibigay mo muna ang pera. Halimbawa 5 million, ayan, ibibilang sa kanya. <laughs> Hindi ba ganun po yan? Ngayon ay maari nga na yung pinirmahan nila o yung mga blanko, naandyan yan kasi nga mga scratch po yan eh. O kaya record po yan eh ng mga debate nila o ng mga minutes of the meeting. Naka-record po yan. At malamang din yung halimbawa, ang balita ko, Yung halimbawa sa ROTC, hindi ba, o sa mayroong kwan ang ROTC. O yung ano ba yung candidate course, officers candidate course. Mayroon pa siguro ngayon hanggang ngayon eh. Ngayon ay imbis na doon nila ilalagay sa defense o galing sa defense ang budget, kukunin na nila sa DepEd. Eh, yun ang masama dyan. Yun, ano? Dahil budget na yan ng defense eh, yung mga training na yan o ay naka-attach sa ang mga estudyante naman ang paaaralin o hihikayatin mag-aral. Yun ata ang nabalitaan ko. Yun ang hindi maganda. Para lang palabasin na mas malaki ang budget ng education kaysa sa defense. Ay pero ay trabaho nila yan eh. Kaya mahirap sitahin yung ganyan. At lalo na mahirap sila na i-impeach. Kasi trabaho po nila yan eh. Oh. Ngayon, kung nakita mo na blanco, ay oo, ay talagang blanco yan eh. Kasi nga ay puro scratch yan eh. Until it is over. Hindi ba? It is not yet over until it is over. Ayan po eh. <laughs> Oh, may kanta nga kami eh. May kanta eh, sa Born Again eh. Oh. Hanggang hindi pa ang kwan doon sa kanta namin ay hanggang hindi sinasabi ni Kristo na ikaw ay ligtas, ay hindi ka paligtas. Ganun po <laughs> yan. Oh, until it is over. Ayun po. Kaya nga, ang masasabi ko dito kay Vic Rodriguez, tanggalin mo muna ang iyong muta sa mata. Kasi nga, ikaw ay natanggal dyan sa pagka-executive secretary kasi kaliwat kanan ang mga pinipirmahan mong mga appointments, hindi ba? Ang dami mong pinipirmahan na appointment na hindi ata dumaan kay Marcos. Oh, at na-check ka dyan. Ang sabi nga ng iba eh, kahit na gabi pumipirma ka eh, at kaliwat kanan. Oh, pwede kang pumirma ng kaliwa, pwede kang pumirma ng kanan, kaliwat kanan daw eh. Oh, ay na-check siya. Ay siyempre ay alam niya kasi na niloko lang yang o dinaya lang yung eleksyon eh. Kaya ganun siguro kalakas ang loob niya na ipirma si Marcos. Oh, ay pero nga ay may mga alipuris din yan na iba eh. Hindi ba? Hindi papayag yan. Hindi papayag yan na ikaw lang ang pipirma ng mga appointment. Ay ang balita pa nga eh, sa isang appointment, 100 million eh. Oh.
Hindi ba? O, kaya na-check ka, ay naitsapwira ka na sa Malacanang. At ito nga ngayon, naandyan ka na sa kampo ni Duterte. O, ay ang sinasabi ko, ay ito naman si Duterte, ay nahuli po yan eh, caught in the very act eh. Si Sara Duterte na gumastos ng 125 million na hindi niya maipaliwanag kung saan niya ginastos. Yan na po ang consummation of the crime. Ayan po, naisakatuparan niya. Kaya yan ang dapat i-impeach. Kaya nga ang sabi ko, ay paano kang sisita na tanggalin yung muta sa mata ng kapwa mo na ikaw ay, hindi ba kung may muta ka rin sa mata, tanggalin mo muna ang muta mo sa mata. Yun ang sabi po ng Biblia. Pero bago ko po ibigay ito, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Ay salamat po sa inyong lahat. Ano? Ako po ay taos-puso na nagpapasalamat. Kahit nakakaunti yung nanonood, alam ko naman na pwedeng panoorin yan later on. At hindi po mababago ang message ko. Hindi po. Kasi nga hindi ako tumitingin sa kwan eh, sa politika. O wala akong kinakampihan dito. Kung hindi, tinitignan ko lang po yung issue at humahanap ako ng Bible verse na pwede kong talakayin. Ang nilalakad ko po dito ay yung salita ng Panginoon. O, sige po, at ito, salamat po sa inyong lahat. Ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Arik Sarmiento, salamat po sa inyong lahat. Ano, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Salan, Elenita Esclapler ng Germany, Bin Puno, Lete Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querty Q, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aborque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Bos Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P.O., Cyril Andres, Hermehinel Dogardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panuorin at suportahan. Ito po sila, ano? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTJR Vloggers, The Action Man, Roy Japantos, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, at saka si Attorney Cielo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O, sige po, at tayo ay tuloy-tuloy na. Ang gusto po ni Vic Rodriguez ay i-impeach si Bongbong Marcos. Hindi pwede kasi ang sinusuportahan mo naman ay talaga yung nahuli eh. O, yung nahuli na nagpapatay ng mga tao. O, at ngayon ay may kaso sa ICC at ito naman si Sara ay na-check naman siya kung papaano niya ginastos yung 125 million. O, kaya nga i-impeach yan. Iyan po dapat. O, ayusin muna yan bago ka magkuhan dyan sa inaakala mo lang na yan ang paraan para mangurakot sila. Inaakala mo lang yan. Pero ako naniniwala ako dyan. Isa yan sa paraan na dadagdagan nila yung o ililipat-lipat nila ang budget. O, isa yan sa paraan. Pero nasa isipan lang po yan. Opo. At hindi mo po pwedeng kasuhan kung nasa isipan lang. Hindi ba? Nasa isipan mo lang eh. Halimbawa, yung isang babae naglalakad ay ididemanda niya yung isang lalaki dahil tinititigan siya, hindi ba? At iniisip niya na iririp siya. Hindi niya pwedeng idemanda yan.
Ganun po yung kasimple ang explanation dyan. Ito po ano, Matthew 7:5. How can you say to your brother, let me take the speck out of your eye while there is still a beam on your own eye? You hypocrites, sabi po ni Jesus Christ, ano, first take the beam out of your own eye, and then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye. Ayan po. Hindi ba? Oh. Do not give dogs what is holy. Do not throw your pearls before swine. If you do, they will trample them under their feet and then turn and tear you to pieces. Ayan po ang nakasulat. Paano mo daw tatanggalin ang puwing sa kapwa mo tao na kung ikaw ay may puwing din, hindi ba? Oh. You hypocrite, sabi ni Jesus Christ, tanggalin mo muna ang iyong puwing sa iyong mata at makita mo talaga yung puwing ng kapwa mo tao at doon mo tanggalin. Pero nakasulat dito, do not give dogs what is holy. Huwag mong ibigay ang holy sa mga aso, sabi niya. Or do not throw your pearl. Huwag mong ibigay ang iyong pearl sa mga baboy. Oh, yan po nakasulat dito. If you do so, hindi ba? Kung ginawa mo yan, ay aapakan lang nila eh. Oh, at saka later on ay babalikan ka nila at turn you to pieces. Yan po ang nakasulat dyan. Pero ang kwan dito ay huwag mong ibigay yung mga huli sa mga dogs. Di ba? Oh. Ayan nga eh. Hindi ba? Oh. Pero ang pinagmulan niyan ay yung nga, oh, paano mong tatanggalin nga eh yung muta ng kapwa mo samantalang ikaw ay may muta din sa mata o may puwing ka. Hindi ba masakit yan kung may puwing ka? Dapat tanggalin mo muna yung puwing mo sa mata, hindi ba? Luke 6:42. How can you say, ito, inulit ko lang kasi binigyan ng emphasis po ito eh. Isinulat din ni Luke.
Pag dalawa na po ang nakikita mong record na naka-record, may emphasis po yan. Kung tatlo, malaki ang emphasis niyan. Opo. Ay ito, pangalawa na ito, sa Luke na record din ito. Oh, how can you say, "Brother, let me take the speck," yung nga puwing, "out of your eye, while you yourself fail to see the beam," yung malaking puwing yan eh, "in your own eyes? You hypocrites, first take the beam out of your own eye, and then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye." Ayan po. Maliwanag po yan, hindi ba? O. Ngayon ay dito na tayo sa Romans chapter 2 verse 1. You therefore have no excuse. Yan po ang sabi ni Paul. You therefore have no excuse, you who pass judgment on another. For on whatever ground you judge the other, you are condemning yourself, because you who pass judgment do the same things. Ayan po eh. Hindi ba? Kung gumagawa ka din ng, ayan nga, kaliwat kanan yung pirma mo eh, hindi ba? Ng kwan eh, mga appointment eh. O, kahit na daw gabi eh, in the middle of the night eh, pumipirma ka eh. O, ay siguro, kahit natutulog ka na, eh, pipirmahan mo yan eh, hindi ba? At doon ka na-check. Ayan po. Kaya ikaw ay napatalsik dyan. At ngayon ay sumama ka kila Duterte, na kung saan ay sila Duterte ay inaayawan na po ng tao yan. Hindi ba? Ay dahil nga dyan, eh, ginawang senador si Kwan, eh, si Robin Hood Padilla, ginawa nilang senador. O, kasi nga, dinaya nilang eleksyon, ay babayaran po ng tao yan, 6 years. O, ay sino ang gumawa yan? Ay si Duterte. Kaya galit po ang tao yan eh. Kaya nga ako, eh, galit na galit ako dyan eh. Hindi po masama yan. O, pwede kang magalit, pero ipagkaloob mo sa Panginoon. Kaya nga ako, pinagkakaloob ko ay nawawala. Ay pero kung mayroon na naman ganitong balita, ay magagalit na naman ang tao, ah. Hindi ba? O kaya si Robin Hood Padilla, nagbida-bida na naman, magagalit na naman, ah, kasi nga hindi niya alam ang sinasabi niya eh. Na-check siya ni Koko Pimentel, hindi ba? O, mali pala yung nilalakad niya eh. Ayun na nga. O, si Duterte ang gumawa niyan. Kaya nga ang sabi ni Robin Hood Padilla ay papatay niya yung impeachment ni Sara. O, ay huling-huli, hindi ba? Bakit niya papatayin? Siya ba ay naglilingkod kay Duterte? Ayan na nga, hindi ba? Hindi po sa taong bayan. O, tapos kakampi ka dyan sa ganyan, hindi ba? O.
Ay, pero ang pinakamasama dito, you are doing the same thing. O yung sinusuportahan mo ay doing the same thing. Para lang po yan kay De Lima, hindi ba? Siniranan nila silang siniraan si De Lima dahil kumabit doon sa driver niya. Ay pero naman sila ay may mga anak sila, hindi ba? May mga binabahay sila hanggang ngayon. O, ay mas matindi po yun kasi nga ay binahay eh. Hindi ba? Pag binahay mo yan ay iba yan. Lalo na kung naanakan, ay siyempre, alangan naman na aalisan mo ng karapatan yung anak. Hindi ba? Ganun po yan. Jinudge nila si De Lima but they are doing the same thing o baka mas malala pa. Oh. Ayan po. Yan ang lesson po na pwede kong sabihin sa inyo na gusto niyang i-impeach, ay ayusin niya muna ang kung ano ang dapat ayusin, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po ano at dinadalangin ko po sa Panginoon sa ating pagdiskusyon dito ay magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.